For today's video, finiflex ko sa inyo yung mga tanim ng aking bayaw. Yun, marami silang puno ng saging, tsaka mayroon din silang mga mais, mangga. Yan po. Yan, meron din po silang kulungan ng baboy dyan, pero hindi baboy yung nilalagay nila dyan, yung hito. Alagang hito. Tsaka maraming ano po dyan, yung mga, basta klase ng mga prutas. Tsaka may nag-harvest ng mais po dyan sa gilid na yan. Yan po, may nag-harvest ng mais dyan. Pero hindi ko na sila binidyohan kasi nga nakakahiya naman na nag-video mo sila na nag-ano. Kaya yan po, yan, flex ko lang sa inyo. So, dyan, flex ko yung face ko dyan. Charot! Tignan nyo naman, ang lawak ng tinaniman nila ng puno ng saging. Oh. Flex ko dyan yung mukha ko. Sorry naman, guys. At yan nga, dahil nagutom ako, nagsaing ako ng saba. Hindi ko na yan binidyohan kasi nga, ka-flex ko, nagutom tuloy ako. Yan, nagsaing ako ng saba para may mamerienda. Ayan na nga, pagkatapos kong kumain, eh, gora na naman siya ako. Hindi ko na binidyo yung pagkain ko ng saba kasi nga talagang gutom na ako dun. Hindi ko na talaga naisip na videohan yung sarili ko. Yan, nagpa-video nga ako dun sa pamangkin ko. Naghahanap ako dyan ng puso ng saging kasi pagdagdag din sa ulam yun, guys. Diba? Oh. At yan na nga, nakahanap na ako dyan. Sinisilip ko pa dyan yung maliit na puso ng saging. Oh, umextra pa yung kamay ng pamangkin ko dyan. So, sumisilip-silip yan, sumisilip-silip yan. Sige, hindi mo pa nakita yung puno ng saging. Ay, este yung puso ng saging. O, ayan. Nagmamarunong yan. Nagmamarunong na kumuha ng puso ng saging, eh, hindi naman marunong. Kaya, sorry naman guys. Nagmamarunong lang si ako. At excuse nga dun sa kamay <laughs> ng pamangkin ko. Hindi niya kasi alam yung mag-video. Yan.
Sino nag-video?
O, tingnan nyo na lang guys kasi ano, nakakahiya yung sarili ko dyan kung ano-ano pinagagawa ko na ano, para lang makuha ko, pero hindi ko talaga siya nakuha guys. Unahan ko na kayo. Hindi ko talaga yan nakuha. Ang napakaliit pero ang hirap niyang kunin.
Struggle is life. Charot!
Charot.
At ayan na nga, huwag kayong magsawa na panoorin yung video ko na yan, guys. Yung video na yan, yung point na yan. Kasi nga, Diyos ko, hindi ko ma-explain yung hirap, yung struggle na pinagdaanan ko dyan para lang makuha yung puso ng saging na napakaliit. Pero hindi ko yan, guys, nakuha. Uunahan ko na kayo, hindi ko talaga yan nakuha kasi sa sobrang liit, akala mo ang dali mong kunin pero hindi. Dyan sa point na yan, pagod na ako, guys. Sukong-suko na ako dyan. Tignan nyo nga, guys, yun, ayaw pa din. Kahit na ang tagal kong inaano, eh, hindi pa siya bumibigay. Yan na nga, napagod na ako. At dahil nga pagod na ako sa pagkuha ng puso ng saging na hindi ko nakuha, napag-isipan kong magpakuha ng niyog sa asawa ko, pang fresh. Kasi nga napagod ako. <laughs> Charot. Pero alam nyo guys, masarap yung ano niyan, niyog na yan. Parang may asukal yung ano niya, yung tubig ng niyog. Yan, konting flex. Yan po ang nakuha namin.
Ano?
At dyan magtatapos ang aming video. Please do like, share, and comments, and switch the notification bell para updated kayo sa aming susunod na video. And for the last, please subscribe to our YouTube channel. Thank you!